Good morning mga people, it's me again, Jim Frias, magbabalik na naman for today's video, mini vlog. Sisimulan natin dito sa magandang umaga kasi ngayon ay papasok na ako mga bossing. Kitang kita nyo naman, nagbibihis na ako dyan. Ay charot, hindi ganon. Tara, samahan nyo nga ako sa panibagong adventure natin ngayon mga bossing kasi ngayon ay may pupuntan tayo ngayon mga bossing. Maganda to kasi maganda din ang gising ko mga bossing. At dito nga nagbihis na nga rin ako dyan ng white t-shirt na polo mga bossing para naman all goods tayong tignan. At teka nga lang, itatransfer ko na nga yung sarili ko kasi hindi ako naiilang ako kapag dito ako sa camera nagsusuot ng damit. Teka lang ha. At ayan na nga mga bossing, nakapagbihis na ako ng maayos. Tignan nyo naman ang aking pormahan ngayon. Talagang estudyanteng estudyante, pero hindi tayo papasok mga bossing. Nakakamiss talagang pumasok kasi ganito talaga ako gumigising dati nung grade twelve ako mga bossing. Alas sais ako nagigising tapos gagayak na ako. Ayan nga yung requirements para doon makapasa tayo dun sa ating in-applyan. Ay charot, hindi nga mga bossing. Share ko nga sa inyo itong mga video ko mga bossing for today's nga ay pupunta tayo doon sa Urbiztondo upang kumuha ng pera mga bossing. Sobrang ganda nga ng ngiti ko dyan mga bossing. Sabi nga ng kuya ko kung saan daw ako pupunta. Sabi ko ay secret, nagpapogi nga lang ako sa kanilang dalawa ng kapatid ko kasi yahatid na siya mga bossing. Ayun nga silang dalawa. At ayun na nga mga bossing, dali-dali na nga kami pumunta doon sa aming barangay mga bossing. Kasama ko nga yung tatay ko, kaso nga lang ay iniwan niya na ako mga bossing kasi meron naman din akong sasakyan dito mga bossing. Umistop nga lang din ako dito sa may barangay kasi hinihintay ko nga yung mga kasama ko mga bossing. At teka lang ha, mamaya i-update ko kayo ulit.
A few moments later.
At nakarating na nga tayo dito sa bayan ng Urbiztondo mga bossing. Bali nandito nga tayo sa may likod nila, nagpapaprint ng aking I D mga bossing. Andito na rin tayo sa loob mga bossing. Ayan na nga yung mga pinilapan ko mga bossing. Bali in-interview lang ako dito mga bossing. At dito mga bossing ay tapos na nga rin kami na interview mga bossing. Bali alauna ako natapos dito mga bossing. At nandito na rin ako sa bayan namin. Nakuha ko na nga rin din yung kinilim kong pera. At ayun lang for today's video mini vlog. Maraming salamat sa nanonood sa akin palagi. Bye bye!